So, andito na nga tayo sa Paco Park and Cemetery.
Ang Paco Park ay isang lugar sa Maynila na paboritong pasyalan ng mga magkasintahan at ng buong pamilya. Paborito din itong lokasyon ng mga nagpapa-prenup picture. Isa rin ang Paco Park sa kadalasang ginagamit na lugar na pinagdarausan ng mga pelikula o palabas na may kinalaman sa sinaunang panahon sa Pilipinas. Ngunit ito pala isang sementeryong itinayo ng mga Espanyol noong panahon ng kanilang pananakop. Bakit nga ba itinayo ang Paco Park at sino ang nasa likod nito? Sino-sino nga ba ang mga taong inilibing dito noon? Totoo nga bang ang ilan sa kanila ay inilibing dito ng buhay? Ilan lamang yan sa mga tanong na susubukan nating sagutin para sa video natin ngayon. Kaya naman halika Paps, samahan niyo akong balikan ang nakaraan upang alamin ang kasaysayan ng Paco Park at ng mga taong inilibing dito. Maraming lugar sa Pilipinas ang ipinangalan sa mga tao. Sino nga ba si Paco? Si Paco ay hindi lamang isang tao. Ang Paco ay isang pangalan ng isang samahan ng mga Pransiskano dahil ang palayaw ng pangalan na Francisco ay Paco sa Espanyol. Sila ang mga orden o mga praile na namamahala sa lugar ng Paco noon. Minsan din itong tinawag na Plaza de Lao at may dalawang teorya kung bakit ito tinawag sa ganoong pangalan. Una ay dahil sa halamang amaryllis na kulay dilaw ang bulaklak. Pangalawa naman ay dahil sa mga Katolikong Hapones na nanirahan sa lugar dahil sa pagtakas nila sa masamang pagtrato sa kanila noon sa bansang Japan. Parte umano ng dilaw na lahi ang mga Hapones.
Medyo creepy yung pakiramdam. Medyo nakakatakot. Hindi gaano namang nakakatakot kasi umaga ngayon. Pero yung pakiramdam dito sa loob, eh medyo syempre tahimik. Alam mo yun, gloomy. Napapalibutan ng mga puno. Tapos dati itong sementeryo. So alam mo yung pakiramdam na medyo may takot at kaba ka sa dibdib. So yun yung pakiramdam ko ngayong araw na to.
Ang ilan sa mga kilalang tao na inilibing sa sementeryo General de Dilao o Paco Cemetery ay sina Dr. Jose Rizal, Leonor Rivera, ang mga paring Gomburza at ang general na si Henry Lawton, kung saan sa kanya kinuha ang pangalan ng lugar na Lawton na ngayon ay kilala na bilang Liwasang Bonifacio. Matapos bitayin si Rizal sa Bagong Bayan o Luneta Park ngayon, una muna siyang inilibing sa isang libingan na walang palatandaan at pagkakakilanlan sa Paco Cemetery. Hinanap lamang ito ng kanyang kapatid na si Narcisa at kanyang natagpuan. Tsaka pa lamang ito inilipat sa bahay ng pamilya Rizal sa Calle Estraude sa Maynila at tsaka pa lang dinala sa kanyang bantayog na ngayon ay kilala na bilang Luneta Park noong 1912. Sa isang unmarked grave din inilibing ang tatlong paring Gomburza matapos silang bitayin. Si Leonor Rivera, na kilalang isa sa mga naging babae sa buhay ni Rizal, ay inilibing din sa Paco Cemetery imbes na sa kanilang bayan sa Camiling, Tarlac. Nang masakop ng mga Amerikano ang Pilipinas, ilan sa mga pinasara nila ay ang mga sementeryo sa Pilipinas na ipinatayo ng mga Espanyol. Ito ay dahil umano sa sanitary reason o isyong pangkalinisan. Isa sa mga pinasara ay ang Paco Cemetery noong taong 1912, kasama pa ang sementeryo ng Balik-Balik sa Sampaloc, Santa Cruz sa Maynila at iba pang mga sementeryo. Noong mangyari ang World War II, ginamit ng mga Hapon ang Paco Cemetery bilang imbakan ng kanilang mga ammunition o bala dahil na din sa mala-fortress nitong estilo na may ihahalintulad sa Intramuros pero kasama nila ang mga patay sa loob nito. Nang matapos ang World War II ay napabayaan na ang Paco Cemetery. Ngunit noong panahon ni dating Pangulong Diosdado Macapagal ay ginawa itong National Park, habang noong namang panahon ng panunungkulan ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ay inilagay ito sa kamay ng National Parks and Development Committee o mas kilala bilang NPDC.
Ang kasalukuyang tawag dito ngayon ay Paco Park and Cemetery sa pamamagitan ng kooperasyon ng German Embassy at dating Vice Chairperson ng NDPC na si Teodoro Valencia ay nabuo ang isang concert na idinaraos tuwing Pebrero o tuwing Philippine-German Friendship Month. Kinalaunan ay naging tradisyon na tuwing araw ng Biyernes ang pagpapatugtog ng mga classical music at tinawag na itong Paco Park Presents.
Ah, meron. May hagdan. May parang, anong tawag dito? <laughs> Comment down below. <laughs> Hindi ko alam. So, yan. Galing, oh. So, ito yung parang, ito yung entrance. Ito yata yung pinaka main entrance. Tapos, ito. Tapos, merong hagdan dito. Yan. Yan. So, isa na namang malaking puno ng akasya. Paco Park, isang pamanang kasaysayan. Ang Paco Park Cemetery ay isa sa mga pinakakilalang makasaysayang lugar sa Maynila. Tinatag noong 1820. Ang parke na ito ay may malaking kahalagahan sa kasaysayan ng ating bansa. Mula sa pagiging libingan ng mga kilalang Pilipino hanggang sa pagiging tahimik na parke para sa pagninilay-nilay at pagre-relax. Ang kasaysayan ng Paco Park ay orihinal na itinayo bilang isang sementeryo noong panahon ng mga Kastila upang maging huling hantungan ng mga namatay sa mga sakit na kumalat sa lungsod, ang kolera. Ang sementeryo ay may bilog na disenyo at napapaligiran ng makakapal na pader na bato. Sa gitna ng sementeryo ay may maliit na simbahang barok na kilala bilang St. Pancratius Chapel. Sa paglipas ng panahon, ang Paco Cemetery ay naging huling hantungan ng maraming kilalang Pilipino. Kabilang na ang ating pambansang bayani na si Gat Dr. Jose Rizal, ang pambansang bayani ng Pilipinas. Ang labi ni Rizal ay pansamantalang inilagak dito bago inilipat sa Luneta. So makikita nyo dito yung libingan ng mga namatay dito noong panahon ng mga Kastila. So ito yung kanilang libingan ng panahon na iyon.
May nakita tayong ano, I mean, lapida. Meron siyang pangalan. D. Leon Padarso E. Andres Alferez de Navio.
Sa kasalukuyan, ang Paco Park ay ang paboritong puntahan ng mga tao upang pagsyutingan ng iba't ibang palabas o video o mag-relax. Ilan din ang nagsasaliksik sa lugar na ito tungkol sa sinaunang kasaysayan ng Pilipinas. Medyo weirdo nga lang na madalas din itong gawing venue ng mga prenup photoshoot at sa mismong loob ng chapel ay may ikinakasal din nang hindi nila alam kung ano ang sinapit ng lugar at kung ano ito dati. Ang chapel sa Paco Park ay isang mortuary chapel kung saan dito ibinuburol ang mga patay noong unang panahon. Katulad ito ng St. Pancratius Chapel sa La Loma Cemetery, Sanctuario de las Almas sa Tayabas, Quezon Province at iba pang makikita sa mga sementeryong itinayo noong panahon ng mga Kastila.
Ang sarap tumambay dito. Kasi maririnig mo yung mga huni ng ibon. Ang daming ibon dito. Kanina may nakita akong ibon. Ang kulay, makulay siya. Hindi ko alam kung ano yung pangalan ng ibon na yon. Mahaba yung katawan eh. So, kaya pala maraming mga nagpupunta rin ditong mga estudyante. Siguro para makapagpahinga, makapag-relax yung kanilang isipan. Maganda, napakaganda rito. Tahimik, maaliwalas, malinis. Number one, malinis siya. Fully maintained. Tsaka may mga gwardiya nagbabantay. So, secure at safe ka dito pag nandito ka.
So itong mga puno ng naglalaki ang mga puno ng akasya ay makikita nyo rito sa pinaka gitna. So maraming maraming salamat sa pagsama sa akin dito sa ating maiksing biyahe dito uli sa lungsod ng Maynila. Binisita nga natin itong Paco Park and Cemetery dito sa lungsod ng Maynila. At kung di ka pa nakasubscribe, pindutin mo na yung subscribe button at yung bell button para updated ka lagi sa mga susunod pa nating mga video. Maraming maraming salamat sa inyong mga kababayan at kabiyahero. Hanggang sa muling video. Woo!